Espesyal na araw dapat paghandaan. Kahit man di mag-vlog si Rab ng ganito, kung gusto mo, araw naman tayo. Bibigyan ko naman ng oras. Kung gusto mo lang. Ha?
<laughs>
Puntahan mo ako. Ha? Ha? Wala. Wala akong marinig. Huwag ka dyan magparasi.
Nag-date na baga tayo.
Saan? Ikaw ha? Iba yata yung sinabi mo ha? Iba yata ang ibang lalaki yata. Hindi ko alam eh.
Hanip sa ibang lalaki.
Pero alam mo, yan. Grabe. Tagal na. Tagal na ng ating ano.
Tapos, <laughs> joke lang.
Hmm? Gusto mo na tapusin? Grabe ka naman. Sa'yo na lang yan. Hmm? Huwag na sa akin.
Hindi ako mabitaw. <laughs>
Hindi ka mabitaw? At bakit?
Hindi
Bakit di ka bibitaw? Ha? Hanggat ano? Di kita naririnig. Huwag ka niya magparabubulong. Ha?
Wala ako sa inyo.
Hanggat? Hanggat ano?
Hanggat ikaw din.
Saan? Hanggat naman susuko. Wala namang ano. Wala naman sa bokabularyo ko yan. Kahit kailan man sa rin, kahit hanggang pang 100 months rin pa yan. Oo, oo nga. Okay lang. Kahit kailan. Depende na lang kung papalitan mo ako. <laughs>
Kuya
Ha? Ha?
Kay Kuya Ram.
Ha? Depende kay Kuya Rab? Sabagay. Ano? Pagod ka na?
Kain na tayo.
Hmm? Yes.
Parang di na ako nagganitong resort. <laughs> Doon lang no?
Bakit na ano ka?
Parang naiilang ka dyan. Parang 30 na, naiilang ka pa. Ha? Hmm. So, may huling mensahe ka. Maalis na ako, bahala ka. Baka
Baka
pagsisihan mo pag umalis na ako mamaya.
hindi ulit magkikita.
Malay mo hindi.
If I'm lost along the way, If I wander off onto a different trail,
Dapat pag mahal mo, lagi mong inaano,
will you forgive me if I pray
lagi mong binabati.
when I'm Binati na ba kita?
Dapat lagi mong na-appreciate habang
Anyway? Appreciate ko naman yung ako.
hanggang nandyan pa.
If I cry,
Na, yakap na. Ay, wala. Wala pala tayo. May vlog pala. Joke lang po. Joke lang. <laughs> Joke lang.
alone when I am with you,
Ah, joke lang nga eh. <laughs> So,
will you forgive me if I do?
ano, maalis na kami.
If I cry when I'm blue, through wind and through rain.
Hi, last day na, nakakalungkot.
Oo nga eh. Parang kahapon lang kakarating natin dito. Tapos, ito, paalis na tayo mamaya.
Namimiss ko to.
Alin? Ako?
Ito.
Itong pag-akman nyo? Anong dahilan?
<laughs>
Bakit mo mamimiss, ha? Bakit mo nga mamimiss? Dahil ba maganda? Dahil tahimik? O dahil nandito ako?
Lahat.
Ha?
Lahat.
Ano yan? May, ano yan? May tatapik-tapik.
Ano yan? May, ano yan? May tatapik-tapik. Ano yan? May, ano yan? May
Enjoy yung ano, pag-ride natin dito. Sulit na sulit yung binayad natin, no? Pero sayang, hindi natin na lahat. Hindi natin nasakyan lahat. Hindi ko na kasi kaya yung mga extreme dito. Nadala na ako dati. <laughs>
Okay, nakaya ko lang dahil kasama ka.
Weh.
<laughs> Ay.
Sige.
Mamimiss ko to.
Alin? Ako?
Ito.
Itong pag-akman nyo? Anong dahilan?
Ay.
Bakit mo mamimiss, ha?
Bakit mo nga mamimiss? Dahil ba maganda? Dahil tahimik? O dahil nandito ako?
Lahat.
Ha?
Lahat. Dahil doon lahat.
Ah, bata ka pa naman, ah. Pwede ka pang mag-ano. Malay mo, makabalik pa tayo dito. Marami pang oras. Marami pang pagkakataon. Malay mo sunod, makabalik tayo. Sama natin pamilya mo. Kung ayaw mo ako lang. O kaya pamilya ko. Ano?
Hi, last day na, nakakalungkot.
Oo nga eh. Parang kahapon lang kakarating natin dito. Tapos, ito, paalis na tayo mamaya.
Oo.
Ang bilis ng oras dito. Nakakainis. Pinapabilis mo.
Ako.
Dapat pala di ka sumama. Joke lang. <laughs> Joke lang.
Ah, ganun. <laughs> Ayaw ko kasama.
<laughs> Joke lang.
Oh.
Siyempre. Pero ano dito, hindi nakaka-homesick dito sa lugar na 'to. Napakaganda.
Hindi ko nakakalimutan yung sinabi mo. <laughs>
<laughs> Pero, siyempre, nakakalungkot kasi paalis na tayo eh. Saka, di ko alam kung kailan ulit tayo makakabalik dito. Baka kasi susunod, di na tayo kasama eh.
Kaya, dapat i-enjoy na.
Baka, yun nga eh. Wala, hindi ko na ano, parang, ito baka ito na ang huli, yun ba? Baka ikaw na lang, ako na lang iwan. <laughs>
Baka ikaw ako ang iwan. <laughs> Pero hindi pwede yun. Dapat ano, lagi tayo magkasama.
Kasama, ah.
Hmm.
Mm. Siguro, balik na lang tayo. Kapag kaya na natin. Sa tamang oras. Nagbabakbak yung mukha mo.
Mabakbak nga. Gusto mong tanggalin? <laughs>
Ano lang. Kulangot din.
Wala yung bira.
<laughs>
<laughs> Hindi ang kailangan. <laughs>
Napaka
Mabakbak, ikaw man din yung nagbabakbak.
pauwi na tayo. Ayos.
Wala.
Wala nang ganito sa susunod eh. Ano pa kaya pwede natin gawin dito bago umuwi?
Oh, bihira. Ewan ko. <laughs> Tara, lakad-lakad na lang tayo.
Tara!
Anong lugar nga to?
Botanical Garden to ng Hong Kong.
Oh.
Hindi kami nakapunta dito dati. Ganda pala dito. Buti na try natin.